Hi guys! Ayan, regarding po dun sa post ko kanina tungkol kay Fotangirl at saka kay Banyo Queen. So, nagtingin po ako ng mga post tungkol din po sa issue nila at napatingin ako sa comment. No, may mga nagsasabi kasi sa kanila na pwede raw kasuhan yung dalawang nag-viral na yun at pwede raw silang ipa-deport sa Pilipinas. So, ako naman ay nagbasa-basa ng konti at ito ang aking nakita. Ah, June five, two thousand twenty-two, meron pong reminders ang Hong, ang Philippine Consulate sa ating mga helper dito sa Hong Kong, ah, na nagsasabi po na ang pagpo-post po ng indecent pictures and videos is, ah, la-, ah, offense, offense po siya dito sa Hong Kong government at meron po itong karampatang parusa na maximum of one million, ah, Hong Kong dollars at pagkakulong ng three years. So, dito po sa advisory, makikita po natin ang tinutukoy po, ah, na liable dito or may crime is yung nag-post. So, doon po sa tanong na sila bang dalawa ay pwede silang kasuhan, sa tingin ko hindi unless na sila mismo yung nag-upload ng kanilang video sa social media. Maliwanag po dito na ang may sala is yung uploader. Kaya po tayo, kahit mga content creator tayo, is maging mapagmatsyag tayo, maging maingat po tayo sa pagpo-post. Ah, alam ko minsan habol natin yung mga views natin, pero ingat-ingat din po kasi pwede rin po tayo maparusahan dahil sa ating mga ginagawang aksyon.